Time check! six fifteen mga buddy. Sa sobrang dami ng brand ng gulong ngayon sa market, ano nga ba ang best tire o gulong para sa ating motor? Nandyan yung mga maingay or kilala ngayon sa market, lalo na sa social media. Nandyan ang Beast Tires, Maxxis, Michelin, Pirelli, at marami pang iba na halos maubos ang isang araw mo kung ikaw ay pipili or magde-decide kung anong brand ng gulong ang bibilin mo. Siyempre, importante dyan yung pinagkakatiwalaan ng karamihan. Siyempre, importante din. Siyempre, unang tinitingnan natin dyan yung presyo. Magkano ba budget natin? Siyempre, hindi naman pare-pareho na lahat nagpapalit sabay harap likod. Yung iba, likod muna pinapalitan. Total, yun na may unang napupudpod mula sa stock na gulong galing sa kasa. Pero ano nga ba ang gulong na nababagay sa ating motor? Kasi kung mababasa nyo mga buddy, yung iba sinasabi, depende sa bigat ng rider, depende sa gaano kadalas ginagamit, kung sa pang-araw-araw, gamit sa trabaho, sa eskwela, kung dito-dito lang naman ang biyahe, or kung madalas ka bang mag long ride. Yung iba kasi nakapapanood ko yung mga ibang nag-vlog, umuwi ng Bicol, umuwi ng kanilang probinsya once a week. Siyempre hindi ka naman pwede maglagay ng gulong na meron kang gulong na pang long ride, na meron kang pang daily use. Siyempre medyo magastos naman yun mga buddy. Kaya ano ba ang best na gulong para sa ating mga scooter or maxi scooter? Kasi sa dami na rin ng mga nagpo-promote, nag-i-endorso ng mga brand ng gulong ngayon, siyempre mapapaisip ka, ano bang best na gulong para sa'yo? Pwede bang mag-decide ka na bumili nitong gulong na to or ng brand ng gulong dahil ini-endorso ng iniidolo mong vlogger, or dahil sa eto yung nirekomenda ng iyong kaibigan? Yung iba nga sinasabi, mas malalaman mo talaga yung quality o yung ganda ng klase ng gulong sa motor kung ikaw mismo yung gagamit. Which is true. Habang tumatagal din kasi mga buddy, alam naman natin na mas nagiging high-tech na or nas gumaganda yung kanilang pag-develop or yung paggawa ng klase ng gulong na binebenta ngayon sa market. Siyempre, sa lawak ng market, hindi ka dapat nagpapahuli. Sa katunayan nga mga buddy, kung titingnan nyo mismo yung mga brand ng gulong na available para sa mga scooter natin o para sa mga motor natin, yung ibang pangalan dyan matagal na sa market eh. Lalo na kung gulong na ginagamit sa mga four wheels, meron din silang gulong na pang motor. So isa din yon sa mga pwede mong i-consider or tingnan na maging basehan para bumili ka ng brand ng gulong na to. Kasi kung naalala nyo, merong isang motovlogger na naka big bike at kilala yung brand ng gulong, pero nagkaroon ng aberya at ito'y sumabog sa expressway. So hindi naman natin alam ang pinagmula ng punot dulo kung bakit sumabog or nagkaroon ng problema yung gulong na binili nung may-ari ng big bike. So katulad ng pagbili lang naman ng cellphone yan mga buddy, hindi ka naman basta-basta bibili ng cellphone dahil gusto mo lang magkaroon ng telepono. Siyempre, kung ikaw ay bibili ng cellphone, ano nga ba ang dahilan or para saan ba? Sa pagbili ng gulong mga buddy, pwede mo ring gawin parang bumibili ka ng cellphone. Siyempre, ang pagbili naman ng cellphone ngayon, hindi naman basta-basta maglalabas ka ng pera at bibili ka ng cellphone kasi gusto mo ng bagong cellphone. Siyempre, binabasa din natin kung ano bang meron sa telepono na ito. Kasi marami ring brand ng cellphone ngayon sa market. May mura, may kamahalan, pero syempre, doon tayo palagi sa pasok sa budget. Gusto natin malaman kung ano bang kagandahan ng cellphone na to na wala sa ibang brand. Pero kung usapang gulong mga buddy, ang importante naman dyan is yung alam mong safe ka. Kasi buddy, totoo naman, kahit gaano kaganda ang gulong or brand ng gulong na gagamitin mo, kung hindi ka maingat sa pagmamaneho or pagmumotor, malalapit malalapit ka sa aksidente. Kaya nasa disiplina pa rin ng isang rider kung paano ka makaiwas sa mga ganitong aberya. Kasi kung bibili ka lang din naman ng gulong mga buddy, syempre kung magkano lang budget mo, dun tayo.
Hindi yung para sumobra at magkaroon ka ng problema sa mga ibang bayarin katulad ng kuryente, tubig, or magalaw mo yung pera na nakalaan na sa ibang bagay na mas importante. Kaya yung iba, sinasabi, mag-research, magbasa, tingnan kung ano yung pasok na brand ng gulong or ano yung klase ng gulong na kailangan mo para sa iyong motor. Kaya kung ikaw tatanungin ko, buddy, ano bang best or marerekomenda mong brand ng gulong ngayon sa market para sa ating motor? Kaya hanggang dito muna ang ating video mga buddy. Salamat sa patuloy na suporta sa ating Facebook page at YouTube page. And I will see you on the next video. Bye-bye.